Tingnan nyo, grabe yung nangyari sa slime na to. Ito yung water slime na ginawa ko dati, kung naaalala nyo pa. At literal na naging tubig na lang siya. Tara, at papakita ko sa inyo kung paano aayusin to. Game! Nakaranas na rin ba kayo ng ganito? Yung talagang literal na naging tubig yung slime ninyo. Ay no, halos wala na akong mahawakan. Talagang tubig na tubig talaga. Pwes, ituturo ko sa inyo kung paano nga ba ayusin ito. Sa ganitong sitwasyon ay kailangan nyo lang gumamit ng activator. I-check lang natin mabuti at ibubuhos natin dito ng hindi ganon kadami. At hindi rin naman ganon kaunti. Siguro mga one tablespoon ng activator. At unti-unti natin itong hahaluin na parang ganito. Ipapakita ko sa inyo to ng walang cut. Halo-halo lang ng halo-halo hanggang sa maramdaman ninyo na nabubuo na yung slime na parang ganito. Nakikita nyo ba? Meron ng kumakapit sa pinaka-stick na panghalo ko. Ibig sabihin, gumagana na yung ginamit nating activator. Pero wag pa kayong titigil na maghalo. Kapag may dumidikit naman sa stick ay tatanggalin nyo lang at hahaluin nyo lang ulit.
Enzo!
Lolo!
Ano ginagawa mo?
Nagtuturo po ako kung paano aayusin yung slime na nagtubig-tubig or naging tubig na.
Panood nga rin ako.
Sige po Lolo, ito pong video na to ay walang cut. At makikita natin na nawawala na po yung pinakatubig niya at nabubuo na po yung slime.
Ang galing!
Ayan po Lolo, tingnan nyo po. Halos naubos na po yung tubig at humalo na sa pinaka-slime natin kanina. Kung nakita nyo lang po ito kanina, sobra talagang matubig na pwede nang inumin.
Di ba hindi naman naiinom ang slime
Ang ibig ko pong sabihin, sobrang tubig niya na, halos parang tubig na talaga siya.
na pwedeng inumin?
Hindi nga po pwedeng inumin, Lolo, kasi nga po slime po ito.
Nakakalito.
Pati nga po ako nalito na rin eh. Pero tingnan nyo po itong ginawa natin. Naayos ko na po yung water slime kanina, na literal na tubig na. At ngayon, slime na ulit po siya, nahahawakan, nalalaro at...
Ang ganda! Napaka-fluffy, glossy, ang ganda ng kulay.
Di ba po Lolo, yung akala natin na slime na pwede nang itapon, ay maaayos pala natin kapag sinunod lang natin yung video na to.
Tama!
O di ba Lolo, ang ganda laro-laruin? At lumabas pa na ang ganda ng kulay niya.
Naging kulay green.
Opo Lolo.
E paano naman kapag sobrang tigas ng slime?
Oo nga po Lolo no, hindi ka pa po natuturo sa kanila kapag sobrang tigas naman ng slime na nagawa nila.
Ano bang gagawin mo?
Tuturuan ko po sila sa next video. Pero sa ngayon, e-enjoyin ko muna po itong naayos kong water slime.
At syempre, ipakita mo na rin sa kanila.
Ipakita ko na rin sa kanila. At sharat! Tingnan nyo! Ang ganda ng nagawa nating water slime. Actually, hindi na siya water slime. Inayos na lang natin siya. At sobrang ganda. Parang nasang jelly type, no? Kaya, kapag meron kayong ganitong klaseng water slime na naging tubig na, ay sundin nyo lang yung tinuro ko sa inyo.